Mama. Ma, aha na tong sudlay. Ma, nakita mo ba yung papel dito? Ma, saan si Mama? Ito ang mga salitang palagi nating nababanggit, saan si Mama? Lagi nating hinahanap sa bahay tuwing tayo ay umuwi, kahit wala naman tayong kailangan. Sila yung nag-iisang tao sa buhay natin na hinding-hindi mapapagod umintindi, alagaan, at iparamdam ang pagmamahal. Yung tipong gusto mo nang sumuko sa laban ng buhay, pero pag nakikita mo si Mama na lumalaban para sa pangarap natin sa buhay, ay iba ang lakas na binibigay. Hindi ko alam kung nakaka-relate ba kayo dito, pero nagbibigay talaga ng katahimikan at comfort habang nandyan si Mama. Pag nandyan siya, is ma-assure mo talaga na lahat ay magiging okay basta buo ang ating pamilya. Salamat, Ma, sa pagpapanatiling bilang isang ilaw ng tahanan. Sana'y huwag ka pong mapundi, Ma. Tara na, Ma!